Ang Isaiah chapter 59 verse 1 ay isang makapangyarihang pahayag na nagbibigay ng pag-asa at katiyakan sa lahat ng taong dumadaan sa mga pagsubok at kahirapan. Narito ang ibig sabihin ng talata ito. Una, tingnan ninyo, si Yahweh ay may kakayahan upang iligtas ka. Ang talatang ito ay nagpapaalala sa atin na ang Diyos ay makapangyarihan at may kakayahan na iligtas tayo mula sa anumang sitwasyon. Hindi limitado ang kanyang kapangyarihan at kaya niyang gawin ang anumang bagay para sa ating ikabubuti. Pangalawa, siya'y hindi bingi upang hindi marinig ang inyong hinaing. Ang talatang ito ay nagpapaalala sa atin na ang Diyos ay nakakarinig sa ating mga panalangin at sa ating mga hinaing. Hindi siya walang pakialam sa ating mga problema. Naririnig niya ang ating mga daing at may malasakit siya sa atin. Ang aral ay ito. Una, huwag mawalan ng pag-asa. Don't lose hope. Kahit na mahirap ang ating mga pinagdadaanan, hindi tayo dapat mawalan ng pag-asa. Mayroon tayong makapangyarihang Diyos na handang tumulong sa atin. Pangalawa, manalangin at humingi ng tulong. Pray and ask for help. Dapat tayong manalangin sa Diyos at humingi ng kanyang tulong sa lahat ng pagkakataon. Naririnig niya ang ating mga panalangin at nagmamalasakit sa atin. Pangatlo, magtiwala sa Diyos, trust in God. Dapat tayong magtiwala sa Diyos at sa kanyang plano para sa ating buhay. Alam natin na kaya niyang iligtas tayo mula sa anumang sitwasyon. Ako po si Brother Chris, ang Isaiah chapter 59 verse 1. Ito po ay isang makapangyarihang paalala na ang Diyos ay mapagmahal at makapangyarihan. Siya ay naririnig sa ating mga panalangin at handang tulungan tayo sa ating mga pagsubok. Dapat tayong magtiwala sa kanyang kapangyarihan at pag-ibig. Purihin ang Diyos. Glory to God. Amen.